Sa Batangas, hindi ininda ng mga kapatid nating bumisita sa sementeryo ang bakas ng hagupit ng Bagyong Kristine. Maraming puntod kasi ang nasira. Nandiyan po sa Laurel sa Batangas si Marian Enriquez para sa update. Marian, anong lagay ng sementeryo dyan?
Ruth, nakapanlulumo nga yung sitwasyon ng mga sementeryo rito sa May Laurel, Batangas. At pahirapan din yung pagpunta rito dahil nga nagiba yung tulay na daraanan sana ng mga bisita dahil yan sa Bagyong Kristine. Nakilala nga natin kanina si Kathleen at ang kanyang mga kaanak, may bitbit silang bulaklak habang tumatawid ng malaking ilog. Kaso naputol nga yung Bugaan Bridge na nagdurugtong sa kanila sa Lakeview Garden Private Cemetery. Giit ni na Kathleen, mas mainam daw tumawid ng ilog kaysa maipit sa traffic kung doon sila daraan sa makitid na kalsada. Pagpasok ng sementeryo, lubog sa putik at natabunan na ng mga sanga ng puno ang mga puntod. Buti raw ay may musileo sila, Kathleen, dahil kung hindi, paniguradong aanurin ang nicho ng kanilang mga magulang. Samantala sa Laurel Public Cemetery, naabutan din namin ang magpipinsang yan na may bitbit na pala. Lilinisin daw nila ang puntod ng kanilang lolo't lola. Aminado rin silang mahihirapan dahil marami-raming lupa ang kailangan nilang palain para malinis ang mga puntod. Ruth, ayon nga rin sa mga nakausap natin dito ay talagang ngayon lang nila naranasan yung ganito katinding bagyo na nagpalubog sa kanilang mga sementeryo. Yan muna ang latest. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Marian Enriquez. Problemado naman ang ilang Bicolano ngayong undas dahil sa mga nasirang libingan dahil sa Bagyong Kristine. Marami sa mga nicho sa Jovellar Catholic Cemetery sa Albay ang tumagilid at nagkabutas-butas. May mga libingan din na nawala sa pwesto. Ang ilang mausoleo umangat matapos magkaroon ng landslide. Limang araw ring hindi napasok ang bayan ng Jovellar matapos gumuho ang bahagi ng Simeon Ola Road na isa sa pangunahing kalsada doon. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.